Welcome to News5 Everywhere.
Sagana sa yamang tubig ang mga karagatan sa Pangasinan. Kaya abot-abot ang tuwa ng mga mangingisda na makalambat sila ng isang uri ng mamahaling isda. Pero laking gulat nila na malamang ang kanilang nasilo ay isang uri ng pawikan na nanganganib na palang maglaho.
Nakakaaliw pagmasdan ang paglangoy ng mga pawikang wari kumakaway sa karagatan sa tuwing kumakampay. Kaya nakapaghihinayang kung tuluyan na silang maubos dahil sa kapabayaan ng ilan. Katangian ng mga pawikan ang magpabalik-balik sa dalampasigan kung saan sila nangingitlog.
Environmental sector, nagtanong-tanong din.
Dalawang pawikan ang natrap sa lambat ng mga mangingisda malapit sa isang dalampasigan sa Pangasinan.
Paano nyo nalaman na may mga pawikan o may isang pawikan na kailangan ng pagliligtas?
Bale, isa ng kaibigan namin, kinontak lang kami tapos sinabi nila na sa may bandang Pangasinan may dalawang pawikan na nahuli. Tapos nakita niya na kinakain yung isa, kinatay at kinain yung isa. Para ma-save na lang yung isang pawikan, kinuha niya na lang.
Layunin ng grupo na itaguyod ang pangangalaga sa ating mga likas yaman. At dahil itinuturing ng endangered species ang pawikan, agad silang kumilos. Maayos naming pinagplanuhan ang isasagawang misyon. Pumunta kami sa San Fernando, Pampanga kung saan dito raw ihahatid ang nakuhang pawikan mula sa Pangasinan.
Dito tayo ngayon sa Pampanga. Inaabangan natin, no, bumalik yung mga kasamahan natin sa Isda.org dahil ayaw nga humarap sa camera nung magto-turn over sa atin nung pawikan.
Ilang sandali pa, dumating na ang grupo bitbit ang pawikan na isang uri ng hawksbill turtle. Isa ang hawksbill sa 7 uri ng pawikan na matatagpuan sa buong mundo. Hinuhuli sila para gawing pagkain sa ilang bansa at tinatayang nasa halos 23,000 na lang ang bilang ng mga nangingitlog na pawikan sa ilang piling nesting sites. Kahawig ng nguso nito ang tuka ng isang lawin, kaya dito isinunod ang pangalan nito. Halos hindi na gumagalaw ang pawikan sa banyerang kinalalagyan nito.
Handa na siyang i-transport papunta sa Morong kung saan nandun yung Pawikan Sanctuary. At sa ngayon, mukhang stress dahil siguro sa palipat-lipat at sa biyahe. Mas maganda na magmadali na tayo papunta sa Morong para agad nating masuri yung kalagayan nitong pawikan.
Dinala namin ang Hawksbill Turtle sa Pawikan Conservation Center sa Morong, Bataan. Agad itong sinuri ng Bantay Pawikan Incorporated.
Papalitan nila yung tubig para salt water.
Pansin ko nga nung pagdating natin dun sa Bataan na nung pinalitan yung tubig niya dun sa salt water, since saltwater turtle siya, hindi siya freshwater turtle, medyo parang nabuhayan siya ng loob eh.
Baba mo lang. Pinangalan namin, may nangalanan namin siyang Angel.
Angel.
Kasi nanggaling siya sa Angeles City.
Ano yung best thing to do kung makakita ka ng isang pawikan na na-trap siguro sa isang lambat o mukhang sugatan?
Kung may makikita, malakas, malakas naman yung pawikan, kaya lang naando doon ay dahil napuluputan ng lambat, alisin yung lambat na yon, punitin yung lambat, lagutin yung tali, ay kung malakas, wala akong rason tayo na dalhin pa dito sa Morong. Pakawalan nyo na po dyan yan, sa medyo laot-laot. DENR na ganito.
Pero ang ekspertong si Manolo, dati palang mortal na kaaway ng mga pawikan.
While ito naman ay napakmagaan pa. So, mas maganda siguro makinim.
Poacher po kayo dati. So galing kayo sa kabilang side ng fence.
Poacher ako. Oo, may pera sa poaching eh.
Talaga?
Noong 1999, ang halaga ng itlog ng manok, 1.50, 1 peso, 50 centavos. Alam mo itlog ng pawikan noon? 3 piso. Kaya doble.
At kinakain po yun?
Sarap noon eh.
Masarap.
Ang dami ko taga rito sa amin pamilya mo, itlog ng pawikan o itlog ng manok. Pipili ng mga taga rito, itlog ng pawikan. Yung pag nakakuha ka ng isang nest ng pawikan, nagko-consist average, 100 piraso sa 3 piso isa. Hindi yung 100, agad meron kang 300 pesos.
One thing, no, yung bagay na nakapag-flip talaga sa pananaw nyo tungkol sa poaching.
Pakunti na ng pakunti yung mga pawikan dito sa inyo.
Maliban sa mga poacher, kalaban din ng mga munting pawikan ang mga langgam at aso sa dalampasigan na ginagawa silang hapunan. Kung marating man nila ang karagatan, kinakain naman sila ng malalaking isda. Sa 100 hanggang 200 hatchlings, tinatayang 10% lang ang umaabot sa maturity period ng pawikan na 20 hanggang sa 40 taon. Kaya naman sadyang mabagal ang pagdami nila at napabilang na sa listahan ng critically endangered species ang ilan sa kanilang mga kalahi ayon sa International Union for Conservation of Nature. Maliban sa pawikang si Angel, pakakawalan din sa dagat ang isa pang hawksbill turtle na tinatayang nasa 5 taong gulang na napadpad sa dalampasigan ng Manila Bay.
O dyan, okay. While ito naman ay napakmagaan pa, DENR na ganito. While ito naman ay napakmagaan pa.
Mula noong 2011, namalagi na ito sa pangangalaga ng Bantay Pawikan.
Okay. So,
Pero patuloy pa ring bumabalik sa kanilang lugar.
okay.
Habang papunta sa dalampasigan,
Oh, he's kicking.
Yay!
It's alive!
Yay!
Hey, that's a good sign, eh?
It's a good sign.
Yeah. I think it's dying to go back.
Walang problema sa ano, sa
oras na para pakawalan at ibalik namin si Angel sa kanyang natural habitat.
Game po. Pakawalan na natin. Ready? Set? Go.
There we go.
Yay!
There we go. You go, Angel! You lose, my
So kanina kita natin, no, yung maliit na turtle, yun yung nirescue natin, yung medyo mahina siya, matamlay. Pero nung palakad kami palabas dito, papunta sa dagat, biglang wawala na siya. Yung isa, kahit hawak-hawakan mo, halatang sanay siyang hawakan ng tao. Yung malungkot dun sa mas malaking pawikan na yon, ng mga 5 years old na, pagdating niya sa tubig, medyo alam mo na hindi siya ganun kagaling lumangoy. So medyo nakakalungkot makita na ito pala yung nangyayari kung tinanggal mo yung isang hayop sa kanyang natural habitat na parang nalilito siya.
Ayon sa eksperto, dahil sa tagal na panahon na naninirahan ang pawikang ito kasama ng mga tao, marahil daw ay nakagawian na niya ang pamumuhay ng mga ito. Kaya't kahit ilang beses nang sinubukang pakawalan ito sa dagat, bumabalik pa rin ito sa kanila.
Hindi naman tayo pwede kumo pabalik-balik siya, mananawa tayo gawin yon.
Sa pagbabalik ng dalawang pawikan sa dagat, sana'y maging simula na ito ng tunay na pagpapalaya sa kanila mula sa karahasan ng ilan. Ako si Shawn Yao at ito ang aking naging misyon para sa Rescue 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.